Katapat.
Hello guys. Buhay na buhay pa rin ang aking tuner. Ang brand nito ay Plardin. Mahigit isang taon na ito. Pero ayan oh. Magana pa rin. Makapiright tayo. Ayan yung pinaka-antena niya oh. Ayan. Kahit papaano, gumagana pa rin siya. Meron pa rin tayong libangan. Ayan.
Ang baretang nagpapaputi, mas
Hindi lang po yan FM, mayroon din yung AM. Ayan, oh. Matibay pa rin siya.
Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin niyo ba mga girls and guys?
Hindi man tayo, sabi nga nila, hindi tayo nakakasabay sa uso dahil gumagamit pa rin tayo ng tuner.
Makikita niyo sa groceries.
Yung iba kasi cellphone na lang eh.
Mula sa
Pero sa akin kasi mas maganda pa rin ang tuner.
Extracts ang ingredient nito.
Ilalagay mo siya sa rack.
B3. Nakikita ito sa mga mamahaling mga serums na kilalang nagpapabilis
Ayan. So mula dyan sa tuner, yung pinaka-output niya nandito naman sa in ng ating mixer.
Kaya naman ang 7 days. Regular use.
Ayan.
Papaya puti, papaya fast.
Ayan yung pinaka-antena niya.
Yan ang White Rose Papaya.
Medyo mahaba din. Ayan. Ating subwoofer powered by Joson Uranus at Joson Stage 12.
Abot kaya pa rin.
Yung ating mid ay Sakura.
There's an SM 3-day sale happening, and I can get more discounts with my BDO credit card.
Sakura.
An extra 10% off for a single receipt buy now, pay later purchase of at least 10,000 pesos and 5% off for a single receipt straight purchase of 5,000 pesos.
AB733. Ang kanyang speaker naman ay Crown 400. Ayan, tower speaker.
So many reasons to love my BDO
So ito pa rin yung aking gamit. Hindi pa rin nagbabago, matibay.
SM Appliance Center,
Walang naging problema.
and more. I need to
Ang naging problema ko lang ay itong concert ko. Ayan oh. Tumabingi.
17 to 19 at SM
Bubuksan ko mamaya. Tinamaan ng ano eh.
Clark, Bacoor, Santa Rosa, Cebu, and more.
Upuan.
Terms and conditions
Tumabingi yung pinaka-selector niya.
Promo runs from February 14 to May 19, 2024.
So, yan oh.
Per DTI Fair Trade Permit FTEB 1854 BDO Unibank is regulated Use your BDO credit card at the SM 3-day and get
Bili na kayo guys ng ganitong tuner. Maganda siya kung meron kayong mini sound at gusto niyo mag sound sound FM or AM. Ayan.
Nagpapaputi, mas pinabango.
Mura lang po yan. Nasa 2,000 lang yata yan. Meron po akong video dyan. Pero mga 1 year ago na, mahigit isang taon.
So patuloy lang po kayong makinig sa akin. Subscribe. Maraming salamat po sa ating subscriber. Pagtiyagaan po ninyo yung mga patalastas, huwag po ninyong i-skip para makatulong sa pangkabuhayan ng pangkabuhayan. <laughs> Ayan.
Robust, para sa mga kalalakihan. Di umaatras sa bawat laban.
Mumurahin lang itong gamit natin guys, pero pwede na rin. Pambahay lang naman.
Nagpapaputi, mas pinabango pa kaysa dati. Abot kaya pa rin.
Ayan. Yan ang ating Plardin tuner. Ayan ang tuner niya.